<laughs> Dirt bike, baby! Naog ka.
<laughs>
Istorya ka ba?
<laughs>
Kami sa among yuta na.
Tudo siya silang yuta, mga kaparts.
Good. I love it.
Ang Mio gihimong dirt bike.
Dirt bike na yung motor namin. Mamaya tingnan natin kung aakyat siya. Huwag lang mag-slide yung harap. Delikado. Pag sa harap mag-slide, burado.
Ouch.
Delikado. <laughs> Mio in the off-road! <laughs> Miktay lang ang nakagawa ng ganito. Yu, yu, yu. Ay, gwapo mo tayo kalsada. Giimuan mo na
Ang kalsada nga dalan man na.
Ay, dalan.
Oops.
Ah!
Libaong.
Nyaw-nyaan pa na ito taod kay murag ano ah.
Ay, Diyos ko.
In Jesus' name. Ah! <laughs> Yeah! Bagnod ang ano. Ah, dire yung lupa namin. Ito sa kapatid ko to.
Mga tanglaran.
Sus, Ha?
Ang imo ha, saan?
Doon Ubos ba?
Saan sa dulo? Ah.
Ay, gwapo man di ay. Gwapo man area mo. Ang ganda ng area. Ito, dami marang.
<laughs>
Ano na imong kwan, Jo? Tanaw sa tani ko na Hangga.
Ta. Tara. Sige, ikaw na magkuan.
Ano imong kwan da imong yuta na na.
Layo pa man siguro.
Ha?
Malayo pa.
Ano na mo na na madana?
Ay, di ara no.
Oo.
Asa to itong balay sa unang ito?
Kana, kana oh.
Kanang may mangga.
Oo.
Ay, dili mo ano. Daghan na imong tanong.
Manirubin na ni.
Ay, kini.
Kini akong gipalampasan nga manirubin na ni.
Ay.
Kana kang Ate Arlene mo sunod.
Oh.
Ate Arlene, ini.
Daghay marang kay Ate Arlene.
Ha?
Daghay marang.
Tanan man eh.
Ah.
Tanan, tanan ay marang walay kuan ni puro si marang.
Kani na marang. Marangan man mo ah.
Dada ko kay kang Ate Arlene no.
Oh. Nagko pagyapon ni tubo plakata no.
Dani atong balay sa una.
Oh, dire. Be. Ang ganda dito.
Hindi ang balay na to.
Kumuhan gani daw niya basketballan no.
Dani ako buhater basketball na.
Oh. Pangsango ng mga marang.
Oh, nara kang ayan kini plana no.
Kini.
Ayan.
Oh.
Oh. Ada ko na yung parkata do.
Oh, di na patay na to. Oh, dito kami dati. Ito, itong mangga niyan.
Hindi sunod ni ayan kang Ariel.
Native no. Ariel. Oh.
Ano kang Ariel?
Kini. Ay, din kita naman sad no.
Kano man man ayan.
Ayan.
Oh. Mo ni kang Ariel.
Oo.
Oh, mo ni kang Ariel. Tambok ya pong ayuta ya Ariel.
Oo. Gwapo gyud ni dire no.
Nag-istorya naman kita ayang anak ni Ariel.
Na
Na ati mana ang yuta sa imong papa. Ya, ano man sa kuan kuan mo gyapon kay kuan man.
pagbilang din kadupain ko itong tunga.
Na, dani taman ni Ariel.
Dire.
Imo na dahil kini na imo. Na ni imo. Na ay daghan kay parkata oh.
Oo, mami.
Na na seleksyon no, mapwede na mapakating ka.
Oh.
Na mo na imo dani. Ito gikan tadto kani dani.
Ito yung sa akin. Ito, mga plakata yung tanim. Tanim ng kapatid.
Kung magbalay ka, daghan kay kahoy oh, makapagabas nimo.
Ay, oo. Kini, oh.
Dani na yung tama nimo.
Dire. Hadapit ako taman.
Kini, kini.
Kay na na diya.
Kini, imo.
Oo.
Mo na yung dalan sa kuno, kaliguanan.
Antod na dito. Ay, diya.
Ano eh. Igo lagi sa ka imo ang kaliguanan lagi oh.
Oo, diya.
Kang Li dayon ni kuan.
Kana.
Sunod.
Oo.
Pagka man kang Li, Ate Lisa din nimo.
Oo.
Oh, ya na ang kaliguanan nato na oh.
Oo.
Ay, unay dalan oh.
Ah, ano?
Dire man lagi sila Junior.
Di naman kaliguanan sa una.
Shortcut man na diya.
Ah.
Kung
Muna imong kuan Jo, ipakating nimo na ni Jo. Trabaho nimo ni di.
ano, marang.
Tanuman nimo ni prutas.
Sarap na prutas. Ang dami. Nung bata pa ako, ang dami dyan. Diyan kami ano, kumukuha ng kabuhayan.
Sa Ito sa papa, dili ko basta-basta na tao kay yak duha ka buta di trabaho.
Oo.
Natanawa
Mga 3-4 hektarya yung tunga na to.
Oh, hapit mag isa ka hektarya.
Oh, grabe no.
Ah, yung lubi ni Ayan oh.
Ano yung lupa namin ano? Mga kulang-kulang isang hektarya. Bawat isa, 10 kami.
Oh, ya. Yan ayan lubi ni Ayan oh. Buhi na.
Oh, ito lubig gamay di auto. Oh.
Kumahinluan niya yung lubi ni Ayan.
Luy po mo na.
Pulipog.
<laughs> Kumahinluan niya yung lubi ni Ayan. Kaya na kayo.
Jackpot kay si Kuan diri no, patag sa iyaw.
Ate Arlene.
Oh.
Oh, ya alin na ini. Kaya kung kahinluan na niya kaya akong gihatag na sa
Ano, diri.
Nalagi palkata kay Ate Arlene.
Oh, gitanong man nila. Patanong man niya.
Ito dagko kaya alin na. Iya man ni Ruben yang gitamnan gyapon no na. Ah, dagko na kayo man ni Ruben no na.
Ing ani ba nga kawayan o ing ani pagkabuak dagko.
Buga ni kay ingko man. Unsa man nimo ningko?
Itiwas si Kuran.
Ay.
Na mo na man ni Ruben. Akong hinlo pahinluan kay kaluoy ko ni Ruben. Walay
Ginluan sa nimo day no.
Oo, walay kuan. Walay yan.
Income.
Oo, dili man siya makakuan kay wala naman kay kuan gyud.
Wala na siya simbahan.
Hindi. Oo. Na. Di naman siya kay nagsalig naman siya sa radyo-radyo.
Sweldo lang. Marang oh, marang pa rin to. Ito yung paper tree. Ito yung ginagawang plywood.
Plywood na.
Plywood, papel,
Kwarta.
paper, oh. Hindi.
Kwarta?
Hindi, iba 'yun. Ibang ano 'yun. Ano, ang dami oh. Yan, tanim ng ano ko kapatid. Ingko.
Mo na ni ako lang ni do.
Ingko Marvin. Siya yung pinakauna na
Da mo na ni ako lang ni pa sa ubos kapihan na ni.
Wa man mo butang lagi nig atop.
Ang yawa.
Kini mong kasilungan.
Wala para ra na ingkod-ingkuran. Para ni ako ni pa sa ubos.
Ah, tanom day kag mga okra.
Iya ko tanong na ini
Oo, no, lagot mo.
Ay oh, nay durian niya oh.
Oh, sugod na.
Oh.
Dagko na.
<laughs> Sugod na daghan na kayo.
Ay, daghan di kayo lami kay tanaw na ko.
Sugod. Sugod na ko. Kana imo ma ako.
Ulian man namo ni ko.
Ha?
Na naman day kalsada diri.
Ah.
Muhantod na day na didto.
Ako na yung pagrabahan. Nagpa-request naman ko. Para kuan di ka sakay mong motor, lisod kag saka da.
Lisod og saka kay kuan mo wani spike.
Oh.
Gigan gan ako siya nga sunod pag ano ni namo. Dual sport ang kuan. Ligid.
Okay. Sabi sa ako.
Nana ang taligido.
Ama nang kamunggay di kay ako na itanong kay aron makagulay ko.
Oh.
Gulay na, para na gulay.
May kape oh.
Ito yung dati namin. Ito talaga ang pinaka-farm namin. Di ba, Ingo? Dati. Kami ang pinakamalawak na kapihan dito sa lugar namin.
100 cans of coffee.
Mag ano kami ng 20 sako sa ano, harvest. Ganun. Harvest ng coffee. Kaso napabayaan, wala na yung father namin.
Naro, similya man ni Ulubi.
Para tanong na natin.
Alam mo yung tubo?
Uy! Uy, uy, uy.
Dito sa mainitan, Ingo.
Ha?
Sa mainitan ni kay Kuan. Malapit man ni pag di mainitan.
Oo, malata man eh. Ito na ko itanong sa kamay, Ruben.
Ako gyud oh.
Oh.
Ano na laban na?
Ano to?
Rambutan?
Hindi, avocado.
Avocado.
Avocado, tapos yan, oh.
Tingnan mo daw yung ano.
Yun.
Na-record yun yung una.
Marang ang mga prutas.
Ano yung ito? Bitin.
Hmm?
Ay, bitin. Nadi oh.
Hmm.
Ay, bitin. Ay, mga parts. <laughs> Si Warm Joe, nagsurvey na sa iyang kuan. Survey na sa iyang kalupaans. Kalupaans.
Tagalog ka.
Iyang, ang lupa niya is, ang haba. Doon.
Warm Jun TV. Sabi mo Warm Jun TV.
Pag ganyan oh, ang haba, pag ganun, pababa yung ano niya. Diyan, sa kapatid niya diyan. Hati-hati sila doon sa dulo kay Ate Arlene. Puntahan daw niya kasi sa kanya daw ang kuan, may tubig. Tingnan namin yung tubig doon sa baba. Ayun, nakita ko na oh.
Yung, halika dito.
Tubig. Wait lang, baka may nilinta dito ah.
Wala lagi. Tubig. Kaso may dito. Ito yung malalaking ano, be.
Ha?
Ito yung malalaking ano.
Mga lalaking, yun na malay may buli oh.
Be, oh, lalaki.
Malaki naman pala be. Maliit lang siya pero pahaba. Ayun ang kawayan.
Oh, dagko kayo.
Yan ang gawing kubo.
Oh, sigurado yan. Dito pag muli ta, pagbas na dire.
Ah.
Dagko kayo ni, kauna pa ni.
Ay, dapat yung bahay mo doon sa...
Ito yung ginagawa namin bambukan yun nung bata pa kami.
Yung kubo mo doon sa ibabaw.
Oh.
Para matanaw mo dito sa baba.
Be, ito yung ginagawa namin bambukan yun, no.
O yun, oh, may palaw oh.
Palaw nga.
Palaw yan. Makain yan oh.
Parang gabi yan na malalaki.
Yan mga kaparch.
Ganito kalalaki yung bunga niyan.
Yan oh, palaw.
Halika dito. Ito yung sinasabi ko, pwede tayo mag-fish pan dyan.
Saan?
Dyan. Dire, dire.
Pwede naman maglako ka ng isda. Tilapia. Magulay ba yung ano niyan?
Ito yung ano, saan tayo?
Rabong. Ah, dyan sa'yo. Sabi nila may tubig.
Oh, may ano pala? May,
Diyan sa sunod, yun yung kay, ano, tawag yun, Hilen?
dyan kay ano, Arnel Alonso.
Hilen. Ha?
Yung pinsan ko si Dodong. Diyan oh, may kubo sila.
Ay, may kubo. Ay, magkaharap lang pala kayo. Wait lang, ma-slide man ko ani.
Oh.
Ang lapo kayo eh.
Dandaan ka.
Eh, ano mo ako, nag-slide yung ano ko.
Dandaan lang. Babahon ta ka.
Ay, shit. Ano? Ah, okay na. Oh, yun, may tubig oh. Yun na, may tubig siya oh.
Dandaan ka.
Parang siyang balon. Diha, kubkuban na diha. Tas gawing pools.
Dito yung sa akin. Dire, pwede mag-inom fresh water.
Oh.
Na yung mga haluan dire. Saka. Tabi-tabi po.
Hindi, sa harap. Yung sa ano mo na. Pah! Pinsan. Doon sa harap. Yan ang durian na native, oh.
Pwede mo ako gumawa ng ramp up dito.
Ang dami naman kawain niya, Bing. Diyan, kay Lina, diyan. Doon sa unahan. Ang daming kawayan, oh.
Ito na sa akin, yan Kelly.
Ay, malalaking kawayan to, oh.
Shing. Gasyong. Ay, padamihin mo yung pala agay.
Sobrang dami yan doon sa baba.
Hmm?
Mga Pedrosa.
Tara na. Sudlan nag tagnok akong mata.
Ta. Pwede siya maging fish pan dyan.
Di, gawing ano din, gawa ka ng swimming pool.
Rampam.
Swimming pool ba?
Oo, siguro swimming
Tapos lagyan ng bato para mag-filter.
buhangin.
Pwede ka na magligo-ligo. Langoy-langoy ka. Ari ko. Shit.
Matrabaho na lang.
Mahumok siya. Humok yung yuta ba? Ano, tsada tamnan.
Taba yung lupa dito.
Taba nga yung mga kahoy. Madamo yung ano mo.
Sa palagay mo, kaya ba yun?
Ba't malinis dito, Kylie?
Ha?
Ba't malinis?
Malinis sa ilalim niya.
Yun sa'yo, oh. Maano.
Bagrap.
Madamo. Ay, may tanim pala na ano, palkata.
Lakata si kuya nagtanim.
Ano, laki ng palkata na, oh.
Walang problema sa poste. Ang daming poste.
Oo.
Ito.
Marang man yan. Marang, oh.
Marang da eh.
Di mo na pwede. Yun, oh. Yung doon.
Magi daw ko dire di.
Ano?
Tanaw na ko dire dapit. Survey lang na ako kay pagbalik na to.
May pakan kag lang pinig dira. Ah, nandyan si King Cobra. Buti na lang dumaan tayo, no? Tingnan mo, mata mo, no?
Ang lamok.
Hindi na yung lamok, tagnok.
Oh, tagnok.
Tagnok yung maliit ba? Na parang lamok. Ni tag sinuknok. Manang tagnok. Ala ka din eh. Basta nga na ka na yung bugnaw. Naisawa na.
Bugnaw kayo kung yuta no.
May, kaning nga na may firm.
Ha?
Kanang mga firm.
Oo.
Dugo ko na nagsawa. May mga firm dito malinis. Kapatid niya na babae sa Tarlac. Kay Ate Arlene din doon sa luyo pa yun, unahan.
Doon. Unahan.
Dito yung tanim sa kanya. Palkata tinaniman ng kuya.
Haba ng lupa namin, Wing. Kapoy sad.
Ano man subida? Bungtod.
Ha?
Bungtod.
So, ayun, nag-survey lang kami sa lupa ko.
Marami ng plakata, tinamniman ng kapatid ko. Pepper tree yan. Yan yung ginagawang ano, plywood. Alright. All goods.
Kana ba? Kana lumboy na. Yan oh.
Kana?
O ostia.
Hindi ko alam yan.
Parang rambutan.
Basta namumunga yan, maasim.
Makin lumboy.
So, alright, soon. Magano kami ng kubo sa taas. Wala na, hiningal na yung kasama ko. Pateri kasi siya tapos doon sa taas may portion na patag. Tapos bababa na naman. Para siyang bali. Parang bundok style. Ganda siya. Para sa amin. Kung nasa Luzon to, jackpot. Kaso lang nasa Mindanao, medyo malayo. Kasi doon ako nakadestino magtrabaho. Alright! Goodbye! Sige.
Kaya Arlene na may mga palkata din. Okay, alright. Mainit na. Pauwi na rin kami. Tsaka niya, yung pinakauna, daming tanim. May durian, langka, lahat-lahat, may kape, kamuting kahoy, guyabano, palkata, saging,
Ang ibabaw na lang, katong ibabaw na lang sandayon. Basta gibot-buhat kaya ako nabasa sandayon. Muna buhaton pispan.
Mugan.
lubik, niyog, niyog.
Muna buhaton yung pispan. Buhat ng pispan niya ispan lang.
Oh, buhatan lagi na ako.
Tsaka
Buhatan nimo 20 by 10 dia.
mga garden-garden din. Tapos may mga lemongrass.
Alian ako, anaon ako ba? Alian ako sa Galublak. Alian ako Galublak.
Maliit pa. Wala na. Ang ligid. Sobra kalapok na.
Yang yuta.
Sobrang putik. Putik diil.
Oh, naman yuta dito.
Yan. Ayaw kong sumakay kasi baka matumba kami. Ano, basa yung lupa.
Human to niya. Dili na rin.
Basa yung lupa.
Hindi na ko.
Abang-abang. Kanina munti ka na matumba. Alright. Ayan yung ano niya. Daming tanong. May durian, may rambutan.
Sakay ka?
Dili, hindi kong sakay. Hinay, hinay lang. Dandahan lang. Sina? Ako na.